Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Mario Francisco, shout out kay User DM.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Nang maisip ito ni Han Sanchen, wala siyang pakialam sa matinding lamig at halumigmig dito. Pagkatapos ay mabilis siyang nagsimulang maghanap sa paligid. Angkop ding lumitaw ang apoy sa kalangitan, na nagbibigay liwanag sa paligid para sa Han Sanchen. Hindi naman kalakihan ang lugar na ito, mga 6 o 7 metro kwadrado lang, parang maliit na bahay. Ginalugad ni Han Sanchen ang maraming lugar dito, ngunit wala siyang nakitang kakaiba o parang may mekanismo. Partikular na hinanap din ni Han Sanchen ang lupa, walang mga bakas ng paa o iba pang medyo nakalilitong bakas sa lupa. Lalo pang pinatutunayan nito ang naunang hula ni Han Sanchen na ang lugar na ito ay tila walang napakaraming tao na dumadaan. Damn it, hindi ka naman talaga niloloko ng bitch na yun, diba? Base sa lahat ng naranasan niya sa ngayon, pakiramdam ni Han Sanchen ay parang piitan talaga ang lugar na ito. Kita mo, ang Han Sanchen ay bumaba na ng napakalalim na distansya, at halatang napakahirap umakyat. Parang septic tank lang sa Earth, ito. Pero hindi rin tama. Kung tunnel ito, hindi ba mas maganda kung diretsyong patayo ang lagusan? At least, kung gusto ng nakakulong na umakyat, mabilis ang hirap. Bagamat imposibleng umabot sa 45 degree na anggulong ito ang mga ordinaryong tao, napakalalim na talagang mahirap para sa mga taong may cultivation na tumira. Mula sa kasalukuyang pasukan hanggang sa dulo, medyo parang may nagdidikit ng chopstick sa dalawang patatas. Ano ang silbi ng pagkakaroon ng piitan na nakadisenyo ng ganito? Hindi akalain na mabali ni Han Sanchen ang kanyang ulo sa gayong matalinong pag-iisip. Sa makatuwid, hindi pa rin nagdududa si Han Sanchen na may pakana ang misteryosong nilalang laban sa kanya. Kaya, nabigo ka bang suriing mabuti? Sa pag-iisip nito, nagpatuloy muli si Han Sanchen sa paghahanap. Bukod pa rito, sinimulan niyang ilipat ang saklaw ng kanyang paghahanap palapit sa isang panig na hindi niya kailanman hinanap.
Oo, ito ang lupain sa ilalim ng aking mga paa. Dahil nasa ilalim ito ng kanyang mga paa, lohikal na hindi ito karaniwang hahanapin ni Han Sanchen dito. Pagkatapos ng lahat, kung ang mekanismo ay nakaset up sa naturang lugar, kapag may dumating, madaling aksidenteng matrigger ang mekanismo sa pamamagitan ng paglalakad dito. Ano ang silbi ng ahensya? Pangalawa, pagpasok pa lang ni Han Sanchen, higit sa lahat, pinagmamasdan niya ang mga marka sa lupa sa ilalim ng kanyang mga paa. Sa totoo lang, wala siyang masyadong malalim na pag-unawa at pagsisiyasat sa kanilang lugar. Ngayong hinanap na natin ang buong paligid, kung kailangan pa nating magpatuloy sa paghahanap, ito na lang ang natitirang lugar. Pagkaraan ng halos 10 minutong pagkapa, nang susuko na si Han Sanchen, bigla siyang sumimangot sa gitna ng espasyong ito. Tumingin siya sa ibaba at nakita niyang parang hindi pantay ang lupa. Orihinal, ito ay talagang wala, ngunit sa ilang kadahilanan, naramdaman ni Han Sanchen na parang may kung ano sa ilalim. Iginalaw niya ang kanyang mga kamay at hinukay ang dumi. Sa katunayan, ang paghuhukay ay hindi masyadong malalim, mga ilang sentimetro, may dahan-daang lumitaw. Bahagyang sumimangot si Han Sanchen, at pagkatapos ay subconsciously humukay ng mas malalim at pinalawak ito. Sa wakas, may lumabas na parang lapida sa ulo niya. To be precise, it's more like a whetstone dahil napakaliit nito. Gayunpaman, ito talaga ang pangkalahatang anyo ng isang lapida. Hinukay ito ni Han Sanchen, at ang apoy sa kalangitan ay agad na nagpapaliwanag dito ng mas malinaw. Ibinaba ni Han Sanchen ang kanyang mga mata at nakitang may 8 karakter dito, hindi napigilan ni Han Sanchen na sumimangot. Anong nangyayari? Ang pamilya ng bangkay ay isang mahalagang lugar, walang mga tamad na pinapayagang pumasok. Sinasabi mong lapida ito, ngunit wala itong epitaph, wala man lang nakasulat ang pangalan ng may-ari ng lapida. Isusulat ko itong 8 salita para sa iyo. Gayunpaman, ito ay talagang nasa hugis ng isang lapida, kasing laki ng isang bato. Ang mas mahalaga ay nang hatakin ito ni Han Sanchen mula sa putikan, nagsimulang manginig ang buong espasyo, ang pader sa kanyang harapan ay biglang bumagsak, at dahan-daang bumangon ang isang pintong bato. Napakaliit ng pintong bato, at sobrang daming lupang nagtatago sa labas, kaya kung hindi lang ito biglang bumukas, sa totoo lang, mahirap para sa mga tagalabas na makita ito. Kahit na ginamit ni Han Sanchen ang kanyang tunay na enerhiya upang buksan ang kanyang kamalayan, mahirap makahanap ng isang maliit na pinto na may kapal na hindi bababa sa 10-10 sentimetro, na sa katunayan ay 70 hanggang 80 sentimetro lamang ang lapad at 40 hanggang 50 sentimetro ang lapad.
Tsaka, iba talaga ang kinalalagyan niya sa naunang pinto. Ang dating posisyon ay mula sa ibaba ng direkta pataas, na kung saan ay ang hugis ng isang tunay na pinto, ngunit ngayon ito ay karaniwang mula sa gitnang posisyon. Sa isang tiyak na kahulugan, ito ngayon ay mas katulad ng isang window, ngunit sa pangkalahatan ito ay mas malaki kaysa sa isang ordinaryong window. Yun lang. Hindi nagmamadaling pumasok si Han Sanchen, hinawakan niya ang sign sa kanyang kamay at patuloy na nagmamasid. Ang pamilya ng bangkay ay isang mahalagang lugar, walang mga tamad na pinapayagang pumasok. Ano ang ibig sabihin nito? Mula sa isang literal na punto ng view, ito ay talagang nangangahulugan na medyo nakakatakot. Karaniwang, ito ay isang lugar ng libingan ng bangkay, at ang ilang mga bangkay na may medyo mataas na panganib na kadahilanan ay inililibing sa loob. Sa makatuwid, ang mga tagalabas ay hindi pinapayagang pumasok ng basta-basta. Kaya, ang sign na ito ay mas mukhang isang babala sa isang kahulugan, para sabihin sa iba na huwag pasukin ito sa kalooban. Ngunit ito ay hindi masyadong tama. Kung may mga bangkay lang sa loob, bakit sa tingin mo ay tao ang misteryosong nilalang? Oo, tinanong ko siya kung nakakita siya ng grupo ng mga tao, at ito ang sagot ng halimaw. Kaya, sa mata ng misteryosong nilalang, ang natural niyang ibig sabihin ay may tao sa loob. Mula sa pananaw na ito, dapat siyang paniwalaan ni Han Sanchen. Sa kanyang kakayahan, imposibleng ituring niyang tao ang mga multo, hindi siya mura kaya hindi niya matukoy ang mga bagay na ito. Sa makatuwid, kung titingnan muli ang tatak na ito, ang ilan sa mga kahulugan nito ay maaaring ganap na maunawaan. Iyan ang mga bagay na ito, kung tutuusin, higit na paraan ang mga ito para takutin ang mga tao, para hindi basta-basta makapasok ang ilang mga hindi makakita at masira ang buhay ng mga tao sa loob. Tulad ng orihinal na pamilya ng Ant-Man, nakatira sila sa ilalim ng lupa sa buong taon, nabubuhay sa isang buhay na ganap nilang nakasanayan, at nabubuhay sa isang tiyak na ritmo na pamilyar na sa kanila. Sa makatuwid, kahit na ang ganitong uri ng buhay ay talagang napakahirap sa mahigpit na kahulugan, palagi nilang tinitiis ang lahat ng ito ng tahimik sa isang tiyak na ugali. At, nagsimulang tanggihan ang handover mula sa mga tagalabas. Ito ay isang likas na pagmuni-muni. Isang nakagawiyang pagtanggi sa mga bagong bagay at pagbabago. Sa pag-iisip nito, ibinaba ni Han Sanchen ang karatula at dahan-daang naglakad patungo sa nakabukas na bintana. Tumingin siya sa loob. Lohikal na pagsasalita, ang temperatura sa loob ay dapat na mas malamig kaysa sa labas. Kung tutuusin, ang loob ay medyo mas malalim sa lupa, kaya dapat natural itong lumamig dahil sa impluwensya ng lalim ng lupa.
Pero sa totoo lang, kitang-kita ni Han Sanchen ang mainit na hangin na tumatama sa mukha niya mula sa loob. Pangalawa, bagamat napakalaking espasyo at ganap na madilim, malinaw na naramdaman ni Han Sanchen na may ilaw talaga sa gitna. Sa di kalayuan, parang nayon. Sa pag-iisip nito, direktang lumipad si Han Sanchen, pumasok, at mabilis na lumipad patungo sa lugar na may mga ilaw. At pagkalipad pa lang ni Han Sanchen ay agad ding isinara ang parang bintana sa labas. Nasa loob nito si Han Sanchen, at ngayon lang niya mas malinaw na naramdaman ang temperatura. Ang pangkalahatang temperatura ng katawan ay medyo naaayon sa temperatura ng katawan. Medyo malamig. Para sa mga ordinaryong tao, ang temperaturang ito ay mas katulad ng taglagas, ngunit para sa isang nilinang na tao tulad ng Han Sanchen, ang temperaturang ito ay karaniwang itinuturing na isang ganap na normal na estado. Napakalaki ng espasyong ito, na para bang isa itong ganap na underground na mundo, kahit na lumipad si Han Sanchen, aabutin ng halos 7 o 8 minuto upang lumipad sa maliwanag na lugar sa gitna. Sa wakas, ang distansya ay palapit ng palapit, at ang kumikinang na lugar ay ganap na nahayag sa harap ng Han Sanchen. Ang ikinatuwa at ikinatuwa ni Han Sanchen ay ang lugar kung saan nakabukas ang mga ilaw ay naging isang baryo na hindi masyadong maliit o masyadong malaki. May mga 40 kabahayan sa lugar na ito. Ang nakakapagtaka pa ay ang kapaligiran ng lugar na ito, napapaligiran ito ng mga kakahuyan sa lahat ng panig, na nagpaparamdam sa mga tao na parang wala ito sa mundong ito. Kung tutuusin, sa mundong ito sa ilalim ng lupa, bigla kang makakita ng isang nayon na napapaligiran ng mga kagubatan at isang malaking ilog na dumadaloy dito. Siyempre, sobrang mahiwaga ang pakiramdam. Nagbigay ito ng malaking kumpiyansa kay Han Sanchen, kung ang lugar na ito sa ilalim ng lupa ay umiral sa gayong paraiso, kung gayon magiging mabuti para sa Suying Xia at iba pa na magtago dito. May ganoong lugar sa libro ng Walong Desolations, bakit hindi ko pa ito natuklasan noon? Hindi talaga maisip ni Han Sanchen ang dahilan nito. Logically speaking, malabong hindi matuklasan ni Han Sanchen ang ganoong grupo ng mga misteryosong tao sa hindi kalayuan sa kanyang home base. Gayunpaman, kung pag-iisipan mong mabuti, kung hindi pumunta si Han Sanchen sa mga bundok at nakakita ng isang taong nagtatago sa isang lugar na tulad nito, talagang mahirap na makarating sa lugar na ito libo-libong metro sa ilalim ng lupa. Sa makatuwid, sa kabila ng pagkagulat, talagang lubos na nauunawaan na ito ay normal. Sa pag-iisip nito, tumingin si Han Sanchen sa nayon, malabo niyang nakikita na maraming tao ang abala sa nayon. May mga taong naghahabi sa harap ng pinto, at ang ilan ay nagtatrabaho sa bukid sa harap ng pinto. Ito ay isang kompletong eksena ng pagsasaka. Wow! Nakahanap ng lugar si Han Sanchen at nakarating. May isang lugar kung saan ang apat na pamilya ay medyo malapit sa isa't isa, tulad ng isang patio.
Apat na babae ang naghahabi sa harap ng bawat bahay, tatlong lalaking nasa hustong gulang ang nagsasaka sa bukid, at dalawang matandang lalaki at isang bata ang nagpapahinga sa bakuran. Dalawang matandang lalaki ang nakaupo doon, tila nagkukwentuhan, habang ang mga bata ay naglalaro sa tabi nila. Ang sitwasyong ito ay malinaw na angkop para sa Han Sanchen na magtanong, at ang ganitong uri ng eksena sa buhay ay talagang isang komportable at mainit na eksena na mismong si Han Sanchen ay sabik na makita. Noong unang panahon, siya mismo ay may nais, iyon ay, kumuha ng Suyingxia upang makahanap ng isang lugar na tulad nito at gugulin ang natitirang bahagi ng kanyang buhay ng maginhawa. Lahat ay naghahangad ng isang marangyang bahay, isang marangyang sasakyan, at nabubuhay sa isang nakakainggit na mayaman na buhay, at nagsusumikap para dito sa buong buhay nila. Gayunpaman, para sa maraming matagumpay na mga tao, ang ganitong uri ng buhay ay talagang kung ano ang pinakapagod nila. Ang mabilis na bilis, pagkapagod at presyon ay pumipigil sa kalidad ng buhay ng mga tao, kaya't magsisimula silang makaligtaan ang pinakasimple, pinaka-primitive, at pinaka-orihinal na estado ng ordinaryong buhay ng tao. Ang buhay pastoral na ito ay eksaktong orihinal na buhay na hinahangad ng maraming tao. Ang biglaang pagsulpot ni Han Sanchen ay halatang ikinagulat ng ilang tao na nagsasaka at naghahabi, halos bumagsak sa lupa ang dalawang matandang nag-uusap sa takot. Wala na sa mood makipaglaro ang mga batang naglalaro, at mabilis na lumapit sa mga bisig ng matandang pinakamalapit sa kanila, nakatingin kay Han Sanchen na may takot. Marahan na ngumiti si Han Sanchen, huwag kang kabahan, huwag kang matakot, ang pangalan ko ay Han Sanchen, at nakatira ako malapit dito, gayunpaman, dati akong nakatira sa ibabaw ng lupa. May mga bagay na nangyari sa itaas nitong mga nakaraang araw, at may ilang mga sakuna na pagbabago ang nangyari sa mundong ito, kaya ang mga tao sa itaas. Nakasimangot na tanong ng matandang may hawak na bata sa kanila. Oo, sabi ni Han Sanchen. Nagkatinginan ang dalawang matanda at saka tumango. Then bakit ka pumunta sa amin? To escape the war. Umiling si Han Sanchen at sinabing, walang digmaan sa itaas, ngunit ilang mga geological na kalamidad. Hindi ko ito maipaliwanag ng malinaw sa iyo sa sandaling ito, sa madaling salita, ang mundo sa itaas ay karaniwang nawasak at hindi maaaring tirahan. Muling nagkatinginan ang dalawang matandang lalaki ngunit halatang maluwag ang pagbabantay sa kanilang mga mata bagamat napanatili pa rin. Lahat, wala akong masamang intensyon, at hindi ako bumaba dito para humanap ng matitirhan sa inyo. I just came to find someone, tanong ni Han Sanchen. May hinahanap ka, sinong hinahanap mo? Tanong ng matanda. Sinabi ni Han Sanchen, nais kong tanungin kayong lahat, kung ang isang grupo ng mga tao ay nakapasok dito kamakailan. Dapat silang maging katulad ko, at sila rin ay mga tao mula sa itaas.
Nagkatinginan ang dalawang matandang lalaki sa ikatlong pagkakataon. Pagkaraan, sinabi ng matanda, ikaw lang ang biglang dumating sa aming lugar, walang iba maliban sa iyo, kaya kung may hinahanap ka, baka maling lugar ang hinahanap mo. Pagkarinig nito, nakaramdam ng kaunting desperasyon si Han Sanchen, ngunit kitang-kita niya na tila nag-aalangan na magsalita ang matandang katabi niya.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!